Okay, magandang araw mga boss. Sa video natin na- ngayon, mayroon tayong uh, ayusin dito na Kawasaki Barako. Okay, ang issue ng motor na to, uh, minsan umaandar, minsan naman hindi. So madalas hindi. Kung umaandar man siya, tapos uh, pag andar ng ilang minuto, pag namatay, so hindi na siya umaandar. O nawawalan siya ng kuryente sa ignition coil. Yung kanyang C D I, uh, na-test na sa ibang motor, sa ibang Barako, okay naman, ignition coil niya bago. So ganun pa rin ang nangyayari, nawawalan siya ng kuryente. Ito ngayon ang titignan natin. Okay, ang titignan ko dito ay ang pulser niya kasi tinik ko yung pulser niya, uh, iba-iba yung reading niya. Ayun, bubuksan na natin yung magneto kasi ito lang ang papalitan ko. I-test natin yung kanyang pulser para makita niyo yung reading. Yan, nakita nyo, ang reading po niya ay one thousand nine hundred twenty-seven ohms. Okay, so pumapalya siya. Minsan bumababa yan. Pero madalas, uh, mataas yung reading niya kaya di na siya umaandar. So pag masyadong mataas yung reading niya, uh, hindi nga siya aandar. So, ito yung papalitan natin. Okay, ang kalimitang reading ng pulser ay nasa two hundred plus. So, minsan two forty, two sixty. Pero hindi siya umabot ng one thousand. Kapag sobrang baba na rin, ganun din ang mag-, magiging problema niyan. No? So ito yung tatanggalin natin yung pulser.
Ito yung ipapalit natin na pulser. Pakita ko naman sa inyo yung reading ng uh, pulser na to. Ito nabili natin ng two hundred eighty Kawasaki Barako pulser. Okay, reading natin. I-test natin sa multimeter natin. Okay, set lang natin dito sa ano, uh, continuity, kasama na rin na dyan yung sa ohm. Okay, yan yung reading niya, two hundred forty-one. So ito yung kakabit natin.
Okay, na hinang na natin. O, hindi ko na ipapakita yung pagbabalik ng cover ng stator. Nakachok. Oo. Nakachok kaya pala. Okay, yun po ang naging problema ng motor niya. Ah, sira po ang kanyang pulser. So, yun lang bang pinalitan natin. O, isang tadyak lang, andar na siya. Tsaka stable na yung kanyang andar. Okay, maraming salamat. Please like.